Ano yung laman? Dahil nandun na yung ating amigo, yun oh. Yun. Pumunta na siya doon, umalis na siya. So, titingnan natin kung anong laman. Ngayon, okay, magalaw tayo. Huwag tayong magalaw ha. Kukuha tayo nating gloves. Okay. So, ting ano ba? Okay ba yung ating camerization? So, titingnan natin kung ano yung laman. Dahil nakakuha na rin siya. Nagbike siya pero hindi naman niya kukunin yung lahat. Nakabike lang naman. Ay, fragola! Mamma mia! Eh, fragola. Yan. So, kukuha tayo ng magandang fragola. Ng, ng strawberry. Ito. Okay, ito. Teka, saglit ha. Strawberry. Pipiliin natin yung, yung magandang strawberry. Ito, nakabalot pa ito. So, peta. Suot natin yung ating backpack. At ma, madumihan. Madumi na nga ito. Ano, fragola. Hmm. Ah, ah. Kukunin lang natin yung magaganda pa sa atin. Okay. Questo. Okay. Ah, hindi na natin aabutin. Tingnan natin ito. Ah! Nako, pinya. Pinya. Opla. Ay! Hindi ko maabot. <laughs> Ah, hindi siya kagandahan. May, may kalabasa. Okay. Kukunin natin yung kalabasa, ragazzi. Yan. Ay, ay, ay. Yung sakit. So, kukunin natin yung kalabasa. Teka. Op. Op. Okay. Ito. So, okay. Teka. Tingnan na. Magalaw tayo. Magalaw. Magalaw. Okay.
Hmm. Ito, ano kaya yung laman nito? Tingnan natin yung laman. Okay. So, dami nating bag ha, para bongga. Ay, may itlog pa pala dito. Na lalagyan ng itlog. Para hindi ma madumihan masyado yung ating kita. Ito sa dentro. Ay, saging, lamia, banana. This is my favorite banana. Hmm? Huwag nating ilagay sa... Okay? Magulo ba? Magulo? Magalaw? Magalaw? Yung pinya. Vediamo. See? Try natin yung pinya. Okay. Pra, uh, avocado. Ah, ah, hindi siya kagandahan sa lasa. Yan sa ilalim, hindi ko na siya makuha dahil masyado siyang malalim. So, itong avocado, kukunin natin. Ayan, lagyan natin ito. Okay. So, uh, what are we going to do now? Okay, buksan natin. Ang pag-ano. Oop. Oop. May, may latte. Ano ito? Okay. Hmm. Ngayon natin yung strawberry na magandang strawberry. Okay. Pipiliin na natin. Up. Up. Okay. Hmm. Ay! Ah. Peras? Pwede pa kayo itong peras. Strawberry lang yun.
Radiator. Strawberry. Hola. Ano ito? Tinapay. Okay, tinapay. Op. Op. Strawberry, nagkarambula na. Hmm. Okay. Okay. Sibuyas, marami akong sibuyas sa bahay. Hmm. Ito. Wala. Oh, buwis buhay. Puro tinapay. Hmm. Okay. Ah. Ayan. Okay. May ilang strawberry. May, may, tawag nito? Ravanelli. Okay. Tinapay. Wala na. Nagkarambola na sila. Ng chip you. Okay, ragazzi. So, yan lang yung kukunin natin. At wala naman ang laman. So, va bene. Va bene così. Ah, yung ating, yung ating gloves. Okay. Lagay na natin doon ating gloves. Poi, questo. Ano ba ito? Ano nga yung nakuha ko dito? Perché un po' pesante? Eh? Ah, fragola. Yan. Hmm? Ah, may kalabasa. Yan. Kalabasa. Okay. Kaya mo kasi. Mabigat na rin. Oh. Va bene. Sa bahay na tayo mag-unboxing. Okay. So, i-close muna natin. Okay. Close. Okay. Va bene. Kailang minuto tayo. So, okay ragazzi. Ciao, ciao, ciao. Yan ay ating nakuha. Wala kasi akong pasok kaya nakadala ko ng karelo.